Tubig, tubig, Amanda, tubig. Teka, eh, paano kang inaway? Paano ka nilusob? Ah, ano ba ginawa mo?
Ano yun? Oh, Ate Buday.
Neng, sa kuya.
Tatawagin ko po. Wait lang po. Pa?
Oh, ano nangyari, Day? Ha?
Kuya.
Ano? Ano? Magsalita ka.
Kuya kasi, yung asawa ni Tisoy ba, sinugod ako dun sa tindahan.
Oh. Yung asawa ni Tisoy, sinugod ka sa tindahan? Kumain ka na ba?
Sir, hayaan mo lang ako, sir. Nandun talaga ako. Nag-i-stress eater ba ako? Pa may problema ako.
Okay na sa'yo yan. Tubig, tubig, Amanda, tubig. Teka, eh, paano kang inaway? Paano ka nilusob? Ah, ano ba ginawa mo?
Eh, ganun, sir. Eh, nag-text kasi ako kay Tisoy, sir. Mm.
Nag-text ka kay Tisoy.
Oo, sir.
Eh, teka, ba't? Ang sinasabi ko sa'yo, pati number Tisoy, alam mo na.
Eh, kasi, sir, nung isang araw ba, nag, nagpa-jeka siya sa akin, eh, hindi ko naman sinasadya, sir, na-save ko yung number niya.
Oh. Eh,
Tapos nung madaling araw, nag-text lang naman ako, sir. Sinabi ko lang naman kung kumain na siya. Kasi concerned ba ako?
eh, bakit kailangan mo? Eh, dahil naman.
Eh, ang akala ko kasi, sir, number ni Tisoy yun.
Oh, kanino pala?
Eh, yun pala, sir, sa asawa niya pala yun.
Naku, Day. Ano ba nangyayari? Eh, di ba, may, ano pangalan ng boyfriend mo?
Si Okdo, sir.
Ukdo.
Eh, hindi pa kasi kami okay, sir, eh.
Kaya nga, Day, ito nga. Ano ba naging problema niyo ni Ukdo?
Eh, kasi, sir, patanga-tanga kasi yun, sir. Inutusan kasi ng lola ko. Sabi ng lola ko, bumili ng pipino.
Oh.
Eh, ang binili, sir, tosino. Eh, alam naman niya, sir, may diabetes yung lola ko ba? Eh, binili niya tosino. Eh, di nagalit yung lola ko. Eh, di patanga-tanga talaga, sir.
Eh, Parang ang kate nyo sa bunbunan, no? Eh, baka naman pwede patawarin mo na. Eh, baka naman may problema yung pandinig ni Okdo, kaya ganun.
Ano yun, sir? Mas, mas bigay pa siya sa lola ko.
Eh, ano ginawa ni Tisoy nung nilusob ka?
Yun na nga, sir, yung kinagagalit ko eh. Ako, concern ako sa kanya. Pag binubungangaan siya ng asawa niya, sir, ako, kinukomfort-comfort ko pa siya. Eh, ako ngayon, sinugod ng asawa niya. Wala man lang siyang ginawa, sir.
Eh, natural, hindi ka nakakampihan noon. Eh, siyempre, asawa niya na yun eh. Tsaka, day, sa totoo lang, no? Kakausapin ko na yung si Tisoy eh. Kasi, day, ito ah, marami kasing lalaki ngayon na, alam mo yun, hindi naman sa pag ano, medyo laman ka eh, ha? Kaya si Tisoy, magsasamantala yan kahit paano, lalo't nagpapautang ka ng kusa, no? Eh, yung mga ganyang lalaki, day, sisiraan nila yung karelasyon nila sa mga bago nakakausap nila para lang makadali. Huwag ka na nagpapadala sa ganun, day. Tsaka isa pa, ba't kasi, hindi naman lahat, no? Pero karamihan niya yon, kung sino yung babae, sila yung galaw bakla. Kung sino yung mga bakla, sila na yung galaw babae, day eh. Day, hindi ka pangit, day. May itsura ka, oh. Oh, medyo bulugan lang yung katawan mo, pero okay pa naman, may korte pa. Tsaka, kaya siguro tumataba ka dahil pa may problema ka. Ganyan ka? Kain ka ng kain?
Oo, sir. Stress eater ba?
Stress eater, no? Eh, day ganito. Humingi ka ng sorry sa asawa ni Tisoy. Kailangan mo gawin yun kasi, day, pag hindi natin naayos yung problema na to, day, kawawa yung lola mo sa probinsya natin. Ulit-ulitin ko sa'yo. Magkano yung pinapadala mo rin sa kanya ro, pagkain niya lahat-lahat, di ba? Walang ibang inaasahan ng lola mo kundi ikaw na lang na apo niya. Dahil yung mga ibang anak niya, pinabayaan na siya. Yung nanay mo rin, pinabayaan na siya. Kaya nag-iisa ka na lang na apo niya na magiging tukod niya. Eh, ulitin ko, nung nasa probinsya ka, uhaw na uhaw ka na magtrabaho sa Maynila para ka mo matulungan mo yung lola mo dahil sa masakripisyo niya sa'yo, magmula nung maliit ka. Tapos ngayon na nandito ka, nababaling sa iba yung isip mo. Tapos magkakaproblema pa. Tsaka day, mam- mamalasin yung negosyo ko pagka pinabayaan kong ganyan ka eh.
Nandiyan na, sir, eh. Tituloy kasi, sir, eh.
Huwag ka na mag-alala, sige, kausapin ko si Tisoy, pero yun ang unang-unang mong gawin mo, sorry ka na hindi mo ka mo sadya na mag-text ng madaling araw.
Oo, kuya.
Anong sabi mo? Ano, ano, ano tinext mo?
Tinanong ko lang naman siya kung kumain na ba siya, sir. Kasi concern nga ako dahil nag-away nga sila nung misis niya.
Naku, day, eh. Ma...
Eh kasi, sir, kung hindi siya kumain, kuya, eh, ipaka, pakain ko sa kanya yung tira kong ulam kagabi.
Eh, day, kawawa naman si In. Day, bait pa naman kay Tisoy, pero si... Si Okdo, kawawa din. Baka naman pwedeng ayusin mo na lang yun. Tsaka, eh, masama yung ganyan. Siyempre, yung tao sa probinsya, si Okdo, mahal ka nun. Kaya, kahit patanga-tanga dun sa lola mo, eh, sumusunod o gumagawa ng tulong. Tapos, malalaman niya, may iba kang nagugustuhan dito. At ang masakit pa nun, hindi ka gusto nung pinugusto mo o baka inuutakan ka lang. Kasi nga, nagpapautang ka ng kusa. Day, ha, makinig ka sa akin kasi wala namang iba mag-advise sa'yo ng maayos dito, kundi ako lang. Ha?
Oo, kuya.
Babae ka, Day, babae ka, ha? Hindi ka katulad ng ibang, hindi lahat, ha? Hindi, hindi ka katulad ng ibang bakla na kailangan magpapansin na magpapansin sa lalaki, Day. Naku, ang ganda mong lalaba. Lala, ang ganda mong babae. Ha?
Oo, kuya. Salamat talaga, kuya.
Ha? Eh, teka pala, sino, ta- sino, sino, tao, sa, sino tao sa tindahan, Day?
Eh, kuya, sinara ko muna. Kasi alam nga mang iwan ko ng bukas yun, kuya. Eh, di na nakawan ba tayo dun?
Hmm, buti naman, alam mo yung kala ko pati doon, tanga ka pa rin. Ay, hindi mo pa alam gagawin mo eh. So, yun na lang ha. Gusto ko, personal mong puntahan yung mag-asawa mo, sorry ka na. Tapos, huwag ka na magpakit. Baka mamaya nagsusorry ka sa sa asawa ni Tisa, tapos pag ganun-ganon ka pa rin kay Tisa, huwag naman ganun ha. Huwag ka na, huwag ka na parang ginaganon-ganon pa yung, pag nagsorry ka yung talagang pasensya na, ganun po. Huwag mo nang, huwag ka nang ganun-ganon kay Tisoy kasi sunggabang ka talaga dun, itsura pa naman nun. Mukhang balatubang nananamantala rin eh. Ha?
Oo, kuya.
Sige na.
Salamat, kuya.
Oo.
Salamat talaga, kuya.
Oo, sige na, tahan na, tahan na.
Kuya.
Isipin mo yung lola mo doon, ha? Sige na.
Mm. Mm.
Ha?
Oo, kuya.
Sige na, sige na, Day. Sige na, sige na. Sige na, buksan mo tindahan, ha?
Mm. Mm.
Tsaka, pwede ka mag-P M. Para ako pupunta ron. Sayang yung benta, ha?
Oo, kuya.
Ano ba itong Ate Buday mo? Sumasakit na yung singit ko rito. Ha? Parang gusto ko nang tubuan ng balbas sa ilong, eh.
Isip ko yung pagkain mo. Tuloy mo na.
Eh, pa, kahapon pa yan eh.
Oh. Ha?
Nilalagay ko lang sa rep. Sinisip-sip-sip ko lang. Tapos binabalik ko.
Eh, ba't binigay mo kay Buday?
Oh, di ko nga binibigay yun dun. Bigla-bigla na lang kinakain eh. Paano? Stress eater daw.
Eter, naku. Eh, ano man yan? Nakakadiri. Grabe naman. Ano sasabihin niya, ha? Naku, baka magsuka yun. Mariusip ka.